Ano po ba hinahanap ng isang Kim Chiu?
Nahanap ko si The One. Nahanap ko si The One.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito, at kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito, para laging updated sa showbiz ganap.
Kim Chiu ay umabsent kahapon sa Showtime, dahil may taping ito sa What's Wrong with Secretary Kim, kasabay nito celebrate din nila ang kaarawan ng isa sa cast at kasamahan nila. Sa miniseries na What's Wrong with Secretary Kim na si J C Alcantara, makikita nga sa video na sobrang saya at energetic ng Chinita Princess at masayang hinandugan ng birthday song si J C Alcantara. Natuwa naman dito ang aktor.
Thank you. Sana maging successful tong project natin.
Yeah! Oh my God, that is so selfless. Hindi lang
Kasunod nito trending na naman ang teleseryeng Linlang kagabi, at bumilib din ang mga tagahanga ng KimPau dahil ang dalawang bida, na si Kim Chiu at Paulo, ay nakipagbardagulan at nakisabay sa kanilang fans, katunayan may naganap na naman na Julvac Bardagulan serye kagabi. Narito nga ang nakakaaliw na sagutan ng dalawa. Isa rin sa laman ng balita ang tapatan ng dalawang teleserye na pinagbibidahan nga ni Kim Chiu at ang ex nito na si Xian kung saan pinagsalpok ang dalawang teleserye at sobrang nahigitan ng teleseryeng Linlang ang teleserye sa kabilang network na pinagbibidahan ni Xian Lim. Mukhang effective ang desisyon ng management na ilagay sa second time slot ang Linlang, dahil patok at talagang tinangkilik ang kanilang serye. Nag-viral na naman ang kulitan nila ni Vice Ganda kung saan pabirong sinabi ng komedyanteng host, na huwag siyang idamay sa pagmamove on ni Kim matapos na pagtawanan ito ni Kim sa kanilang asaran. Narito ang video.
Aba, huwag mo akong ginagamit sa pag-move on mo, ah. Move on mo, ah.
Samantala pamantig naman ang tenga ng mga KimPau fan dahil sa huling hirit ni Vice na tila konektado sa pangalan ni Paulo.
Iba ang tagumpay ni Kim Chiu din ngayon. Siksik, lik-lik, umaapaw. Siksik, lik-lik, at umaapaw. Bikini.
Kasabay din nito muling nagparinig si Vice na may mga love team na hindi pa umaamin at tila nag-change topic naman si Kim dito.
Mo talaga, ito yung jowa ko.
Depende, may mga love team na hindi uma- umamin agad.
Ah, sa trabaho. O, dali, Aljo.
Kaya naman maraming napatanong kung may kaugnayan kaya ang mga joke ni Vice kay Kim.
Samantala sa isang panayam kung saan nakatanggap si Kim ng maraming papuri na nasa kanya na lahat, marunong sumayaw, kumanta at umarte at naitanong sa kanya na bukod dito ano pa ang hinahanap niya. Pabirong sinagot ito ni Kim Chiu.
Hanap ko si The One. <laughs> Siya, pero wag muna sana ngayon. <laughs> Busy ako.
Ayon naman sa kanya si The One ang kulang sa kanya pero hindi pa niya ito hinahanap lalo't busy siya sa trabaho.
Soon. Siguro nagmimerienda pa siya.
So, so you can say na hindi naman yun ang priority mo this year.
Hindi naman, hindi pa naman. Pero let's ano, take it day by day.
Sa mga bagong panayam ni Kim, isa sa madalas niyang sinasabi ay huwag mag-expect at enjoy ang kasalukuyan na ganap, kaya naman ito rin ang naging sagot niya sa tanong sa kanya tungkol sa The One.
Enjoy and live for the moment. And just chill, have fun.
No. And,
At pabirong sinabi ng aktres gugulatin niya na lang ang kaibigan nito na ikakasal na siya.
and hoping na baka si Angelica naman next time ang dadating naman sa kasal mo.
Yes.
Oo.
Gugulatin ko siya. Uy, kasal na ako today. <laughs>
Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates.